Okay na yun. Picture muna tayo, Lods. Yun. Thank you, Lods. Condolence pala. Condolence, condolence.
Salamat, salamat.
Okay, okay, okay.
Ingat ka, boss.
Ingat, ingat. So yun, mga lods, dito tayo ngayon sa Garden of Eden. Calasiao, Pangasinan lang sila, sir, no? Nagpahatid. Dito naka ano yung ano niya, mama niya. Binigyan niya tayo ng sobra-sobra, so binalik natin. Emergency lang yung uwi niya. So yun, mga lods, dito na lang tayo dumaan ngayon sa ano, no, Malasiqui. San Carlos, Malasiqui, Bayambang yata, tas Camiling. Basta dito na yung ano, sa Waze natin, mga lods. Kaso lang, mga lods, parang tayo na lang yung bumibiyahe mag-isa. <laughs> Wala tayo makasabay. Walang masundan, no? So yun lang, mga lods, no? Thank you so much. Dahan-dahan, di rin natin kabisado kasi yung daan. So, wala, ang takbo natin, alalay na lang. Tumbok natin, mga lods, ang ano natin, makapagpahinga tayo sa ano, Dao, Pampanga. So, kailangan makalabas tayo para kahit makatulog tayo doon sa terminal. Malapit sa terminal is hindi na tayo ganong matraffic. Saka tayo mag-NLEX, mga lods. Nagmo-moist pa yung ano natin, salamin. Puregold Dao. Tapos sa tapat is terminal niya. Terminal, bus terminal, no? Tayo-tayo muna, mga lods. Diretso na to, wala nang idlipan to. Back to back. So, 8:30 tayo na umalis ng airport. Tapos nakarating tayo ng mga 11 yata yon, mga lods, sa ano, or 11:30, ganun.
Tapos ngayon dito na tayo sa Dao, pauwi. Time check, 2:06. So makauwi tayo ng bahay mga alas 4. Yun lang, mga lods, thank you.